Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng paniki. Noong unang panahon, may isang mangangalakal na ang pangalan ay Dano. Siya ay masipag ngunit sobrang kuripot. Hindi siya nagbibigay ng tulong kahit kailan. Kapag araw, itinatago niya ang sarili at ang kanyang kayamanan. Nagalit ang mga diwata. Sinabi nila, "Kung ayaw mong magpakita sa araw, magiging nilalang ka na lamang ng gabi." Isang gabi, nagising si Dano na may pakpak at katawan ng kakaibang hayop. Mula noon, naging hayop siya at tinawag na paniki. Lumalabas lamang sa dilim at laging nakabaligtad ang tulog. Ang alamat ng paniki ay nagtuturo na ang kasakiman at pagtatago ng yaman ay magdadala ng kaparusahan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!